Hello mga amigos, amigas. Ito pala ang sasakyan ng pangdagat ng ano, sa government pala, mga amigos, amigas. Ayan mga amigos. Speedboat. No? Ang dami. Ilan sila? Yan ang sasakyan ng pangdagat ng para sa ano, pag pupunta sila ng barangay sa isla. Yon. Yun ang mga sasakyan nila pang gobyerno. Mga speedboat. Yun mga amigos, salamat sa panonood nyo. Ito yung sasakyan nila. Speedboat. <laughs> Thank you, thank you for watching. Bye-bye.